To God be the glory po. Happy blessed day sa inyong lahat. Uh, God bless po ang buhay ko. Sa Pilipinas man kayo o nasa Maraming maraming salamat sa mga kaibigan ko na patuloy akong sinusuportahan at patuloy akong ine-encourage sa, sa Y T activities ko. Maraming maraming salamat po. Ayan, una-una sa Panginoon, maraming salamat po sa buhay niya na uh, ginagabayan niya pa rin po ako sa araw-araw at patuloy niyang binibigyan ng blessing, ng kalakasan, ng karunungan. Maraming maraming salamat po, Panginoon. At lalong-lalo na po sa mga taong ginagamit niya uh, throughout of Y T. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga prayer nyo, aking mga kaibigan, maraming salamat po. At lalong-lalo na po yung mga tao talagang uh, very supportive at uh, pagdating sa Y T sa YouTube ko. Maraming maraming salamat po. At uh, mega love shoutout po sa ating lahat. And hindi ko po kayo maisa-isa. But I always pray na patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Patuloy kayong uh, gabayan sa inyong mga trabaho, saan man kayo sulok ng mundo. Ano man yung mga uh, hadikain nyo, uh, di, lalong-lalo na dito sa Y T, alam ko na uh, pinaghihirapan nyo, pinagsisikapan nyo. Dalangin ko na uh, ma- maging maayos at maging matagumpay rin po ang Y T nyo. Ayan. Para sama-sama po tayo uh, maging masaya at sama-sama po tayong uh, umangat throughout of Y T. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at taos puso po akong nagpapasalamat. Taos-taos puso po talaga akong nagpapasalamat at natutuwa nakilala ko po kayong lahat. Alam ko po na hindi ko kayang suklian ang lahat ng inyong uh, sakripisyo at pagtitiwala sa akin. Lalong-lalo na uh, Ate Cookie, maraming maraming salamat po. Ate King Kitchen, Jeric Dotosmi, at uh, Ate Juicy din yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hindi ko pa man po nabanggit lahat yung mga kaibigan ko na patuloy na nagsusuporta, patuloy na nagbibigay ng encouragement sa akin throughout of Y T. Maraming maraming salamat po. At ilalagay ko rin po uh, dito yung mga kaibigan ko na uh, nagsusupport sa akin. Hindi ko man sila nabanggit. At panoodin nyo po at sana isubscribe nyo rin po sila. Like and share. At alam ko po mababait po sila lahat dahil tested by proven ko po na ako mismo uh, nakakilala sa kanila. Uh, napaka ano po nila, napaka matulungin sa akin. At uh, gawin lang po natin ang tama na pakikipagkaibigan sa kanila at ibigay po natin yung best natin, yung tiwala natin sa kanila. Maraming maraming salamat po muli sa ating, sa aking kaibigan Estegian, Ate Sofia Nicole, Ma'am Juda, maraming maraming salamat po at sa ating lahat. To God be the glory po and panoodin po natin sila. Ayan, maraming maraming salamat sa mga kaibigan ko. Shout out, bye-bye!